Hello guys. Nandito pa rin kami sa Wadi Hanifa. No, masyal-masyal, pipiknik. Kasi ang ganda ng panahon, medyo winter na dito sa Riyadh. Ito po ang ganda ng lugar. Ang sarap umikot. At saka mayroon pa pong ginagawang ano, bagong ano, pasyalan dyan. Ayan na. Pag nagawa ito, ang ganda na nito. Unti-unti nang na-develop. Dati pinupuntahan nito namin noon, di ba ganito ka-develop. Pero ngayon, ang ganda na. Ang daming punong kahoy. Kaya ang sarap mag-ihaw-ihaw. Ayun po. Oh, yan. Ayan sila. Nag-iihaw sila. Ang dami pa rin ginagawa ditong ano, pasyalan. Ayan sa kabila. Yung Sports Boulevard. Ayun oh. Ayun. Sports Boulevard po yan. Dinidevelop pa para mas maraming pasyalan at lalong gumanda. Dito po ang magandang pasyalan kasi maraming punong kahoy. Yun. May bundok pa doon. Mamaya pupunta kami sa bundok. Napakagandang lugar. Hinihingal ako. Layo ng lakad. Ang lawak po kasi nito eh. Lakad-lakad, exercise. Matagal po akong hindi nakapag-vlog ng ano, kapag-upload. Nagkataon na namasyal ngayon kaya nakakapag-vlog ako. Ayan, sana po mapanood nyo ito. Panoorin nyo po ang buong hanggang dulo. Yung buong vlog. Ayan o, ang ganda po ng lugar eh. Ang liwanag, init. Yan o, doon po sa baba, ang ganda pa. Mayroon pong ilog dyan eh. Pababa. May tubig. Pupuntahan po namin yan mamaya. Pag may time po, iba-vlog ko rin yun mamaya. Dito tayo, baby. Oh. Punta tayo dito. Papakita natin sa kanila. Ayan po, oh. Yung mga bata doon naglalaro sa ilog. Yun. Pero mainit-init pa rin doon. Kaya dito na lang muna. Ay, ito po, dinidevelop pa, oh. Ang ingay. Ang ingay ng mga nagtatrabaho. Ang ganda nito pag natapos.
Ayan po, lakad-lakad lang kami. Nakakahingal. Ang lawak kasi. Yan, ang ganda po ng kuwan, oh, bundok, oh. Ang ganda talaga ng view dito. Ayun ang ilog sa baba ng bundok. Lalapit natin. Dito. Ayun po, oh. Ganda ng view. Ano po? Pauwi na kami dito sa mga kasama naming nag-iihaw. Kami naman kasi namasyal kami, umikot kami. Kaya lang nakakapagod. Sa layo, sa lawak ng lugar. Ayun, daming tao sa baba, oh. Mga lokal, mga taga rito. Hiningal ako. Ay. Ganda nito pag natapos itong lugar na to. Hulog yung ano. Nahulog yung tissue. Ito yung mga cleaner, kumakain yata. Ay, hindi, may ginagawa. Mga tagalinis. May ginagawa dito sa ano, dadaanan namin. Uy, maraming aso dito. Nagkahulan yung mga aso. Ang ganda, no? Yung ano, yung view. Dahil maraming punong kahoy. Init. Mapagod ako. Kakahingal. Yun. Parang nasa Pilipinas lang, ah. Maraming kumakahol na aso. <clears throat> Ayun po ang bundok, oh, ang ganda. Tapos sa baba ng bundok, ilog. Ayun, marami rin tao doon sa dulo. Pipiknik sila, mayroon nagluluto, may mga nagdala ng kalan. Dito sila nag-ihaw-ihaw. Tsaka nagluluto. Mainit ba dito? Dito ka. Mainit. Ang sarap ng hangin. Malamig. Pa-winter na kasi.
Lakad-lakad po, exercise. Daming nagluluto dito, oh. Ang daming usok. Weekend kasi, oh, araw ng day off. Walang work, kaya pasyal ang mga tao. Ngayon lang ulit po ako nakapag-vlog. Puro short video lang. Kasi minsan walang time. Ngayon nakalabas, sinipag lumabas. Kaya nakapag-video, nakapag-vlog. May upload po siguro bukas pa o mamayang gabi. Wala po akong ano eh, upload na ano, long video. Puro short video. Hiningal ako. Sa lawak ng lugar, nakakahingal. Ayan po, dito na kami, malapit na sa aming mga kasama. Nag-iihaw sila. Magbo-boodle fight na po kami. Kakain na kami, luto na siguro yung mga barbecue. Tsaka inihaw na isda. Oh, sumisirit yung pressure cooker. Ito, oh, Wadi Hanifa. Dito po kami sa Wadi Hanifa. Ayan na po yung mga kasama namin. Tapos na siguro silang mag-barbecue. At ano, mag-ihaw ng isda. Yan, nagpe-prepare na sila. Dito na tayo dumaan sa baba. Yan. Nabanat ang buto. Ayan. Ayan po sila, oh. Yan, tapos na silang mag-ihaw tsaka mag-barbecue. Dito po kami dadaan. Ang ganda po, ano? Ang ganda ng lugar, oh. Oh. Hi guys! Hello! Ah, hiningal ako. Ang layo. Oh, andito na po kami, oh. Tapos na. Kakain na. Kakain na po. Boodle fight na tayo. Ayun. Shout out po dyan sa inyo sa Pilipinas. Okay, bye-bye po. See you next vlog. Thank you.